Gusto mo ba, idol, malaman kung paano ma-recover ang mga deleted, unsent, and yung mga hidden messages sa Messenger? Well, stay tuned and watch the full video lang. Okay, so hello mga lods, welcome back po again sa ating channel. So, okay, for today's video, um, share ko sa inyo kung paano nga ba uh, ma-recover yung mga deleted messages sa Messenger. Okay, so it's too good to be true, pero totoo yun. Okay? Uh, and papatunayan ko sa inyo mamaya later. Okay? Kasi may mga sample na ako and may mga proof na ako about dun. So, okay. Pero bago yun, bago pa lang kayo sa aking channel, paki-subscribe na yan, okay? Kasi bago pa lang tayo sa ating sa YouTube journey natin. So, please support me. Thank you so much. So, ayan. Uh, huwag natin patagalin pa, no? So, unang-una sa lahat, yung Messenger mo, okay? Make sure mo yung Messenger mo is updated yan. Kasi importante dito is ang Messenger updated. So, ngayon, paano mag-check if ang Messenger is updated? Siyempre, simple lang. Pumunta ka lang sa Play Store. Ayan. Tapos, type mo lang dito Messenger. Ayan. And kung makita mo sa akin, update. So, meaning need to be update. Kapag ganyan sa inyo, update nyo rin. Okay? Kasi uh, kapag di updated, baka di mag-work ang ating uh, strategy or technique para ma-recover yung mga unsent, hidden, and deleted messages sa Messenger. Baka di gumana. Okay? So, dapat uh, updated yan. So, ayan. Update natin. Okay, so ito na, nag-update na siya. So, I'll go back if uh, later if tapos na po ang download. And so, ayun, after a while, tapos na po ang download natin. So, ngayon, um, doon tayo sa second step na gagawin, na gagawin natin, okay? So, meron tayo isang application na kailangan i-download. So, itong application na to, eto na ang makakapag-recover ng ating mga deleted, hidden, and mga uh, unsent messages sa Messenger, okay? So, ganito lang gawin natin dyan. So, punta ka lang ulit simple sa Play Store. Mabulol tayo ah. Sa Play Store, punta ka lang Play Store. Pagkatapos, um, type mo lang dyan ang unseen. Unseen. Ayan. No last seen. Ayan. Search mo lang. Pagkatapos, ito, makikita mo to. Ayan. Ito siya. Ito ang logo niya. I-zoom ko na lang rin. Ayan. Yan ang logo ng unseen na yan. Pagkatapos ito, install nyo to. Okay. So, ngayon, paano ko nasabing legit na nakakapag-recover ng messages to? Kita nyo naman, kung makikita nyo naman, four point four ang rating niya and four hundred K reviews na halos ang mayroon siya. Okay?
Pagkatapos, isa pa dyan, meron siyang ten million downloads. So, ganoon kadami ang nagtitiwala sa application na to and ganoon siya ka-effective kasi pag ginamit mo siya, okay? Kaya ganyan kadami ang nag-download ng application na to. And ito ang rating, four point four. And kung makita mo yung mga rating ng mga comments is halos five star lahat, diba? Ayan, kitang-kita naman eh. So, ayun. Kaya ito ang napili ko isa sa mga, uh, legit na mga nakakapag-recover talaga ng messages sa Messenger. So, maraming suggestion dito, pero ito kasi yung pinaka nakita ko talaga. Okay, kung para sa akin lang, in my opinion, yung pinaka-effective talaga. Okay? So, ayan. Install nyo na yan. Open natin, syempre. So, in your case, mga idol, kapag in-open yan, need nyo i-set up. Dapat set up nyo muna na maayos. Pero, basic na basic naman sa inyo yan, mag-set up ng ganito. Okay? So, basta sundin nyo lang, kunwari, may pinapa-approve, i-approve nyo lang agad. Okay? So, ayun na naman. Kasi kapag di nangyari, kapag di ginawa yun, na, di gagana yung application. So, sayang lang, di ba? Dapat sundin nyo yung mga discarding, uh, pinapaano niya, pinapa-approve niya sa inyo. Okay, sundin nyo lang yun. So, yan. So, oo nga pala, pwede ka mag-freemium dito kung gusto mo. Kung gusto mo lang naman. Pero sa free lang naman tayo eh. Hindi natin kailangan mag-freemium. Okay, sa free lang tayo. Pwedeng pwede na yung free. Kasi ang habol naman natin sa free is itong unseen media. Yan lang naman ang habol natin, unseen media, diba? So, ayan. Close mo yan. Okay, so ito na siya. So, ganito, pag ganito, cancel mo lang. Ayan. Yun. So, ito. Kung makikita mo mga idol, di ba? Ayan. Napakadami ko ng mga chats dito na mga na, uh, sisave or na mga nasisave na mga chats. Ngayon, kahit sabihin natin i-unseen ko yung mga yan or i-remove ko yung mga yan sa mismong Messenger application. Ayan, di ba? Messenger yan, di ba? So, sa iba may mga WhatsApp din, na Instagram, pero kasi wala naman akong ganung application, kaya wala akong nasisave. Pero kasi sa Messenger may ganung application ako, kaya nasisave ko yan, di ba? So, ngayon, kunwari ito, di ba? Ayan. Yan yung mga same convo ko sa Messenger ko. Okay? Ito, ayan. Oh. Same lang yung mga yan. Oh. Reload ko na lang din, di ba? Para maniwala kayo. Ayan, oh. Same lang sa Messenger ko, di ba? O, di ba? So, ngayon, sasampulan ko kayo. Like for example, um, uh, ito. Ayan, oh, di ba? Oh, ayan. Ayan yung mga chats niya sa akin. So, ngayon, ang gagawin ko is, magdi-delete ako ng isa dun. Kunwari ito, yung thank you, i-delete ko yan. I-delete ko yan. I-remove ko yan. I-remove ko yan. So, wala na, di ba? So, ngayon, check natin dito if nandun pa rin. So, siyempre. Ayan. Oops.
Kaya natin i-reload. Ayan, click ko. Ayan, nandun pa rin. Kung makikita nyo, kung makikita nyo, di ba, kahit i-delete ko na, nandun pa rin. Di siya nawawala, di ba? Oo nga pala, ang nakikita lang naman kasi, ang nakikita lang naman kasi dito is yung chat lang ng, yung chat niya lang, hindi yung mismong convo nyo talaga dalawa. Kumbaga yung convo niya lang, okay? So, common sense na lang yan. Alam mo na rin yan kung ano yung pinag-usapan nila, okay? So, ngayon, kung gusto mo malaman, uh, or mahuli yung, ano, yung boyfriend mo, gusto mo siyang mahuli sa Messenger, gusto mo malaman kung may kausap siyang iba, or ma-, kung gusto mo malaman kung may tawag dito, may iba siyang kinakausap maliban sa'yo, uh, pwede mo ito install sa phone niya ang di niya nalalaman. So, paano gawin yun? So, simple lang naman, okay? So, kunwari, install mo na to. Ayan, install mo na sa phone niya to. Okay, so, hanapin mo lang yung ano, hanapin mo lang dito yung mga pinakamaraming tawag dito, um, application. Kunwari, ito, sa tools, lagay mo dyan. So, yun ba, hindi, hindi niya makikita, hindi niya mapapansin. O, di ba? So, ganun lang yan. I-hide mo lang sa phone niya. So, back tayo sa app. So, ayun. Ganun. Ganun mag... So, ayun. Ganun mag, ano, mag-recover ng mga deleted, ng mga unsent, okay? Kaya kahit i-delete niya mo pa yan sa Messenger, lahat ng message dun, automatic dito, masasave yan siya sa unseen. Okay? So, ganun katindi yung application na to. Ay, ganun ka-effective. Basta, okay, take note, basta na-set up mo lang siya ng maayos. Diba? Ganun kaganda. Uh, hindi ka talaga mahirapan kung pagdating sa, pagdating sa mga pag-recover ng mga unsent, yung mga deleted messages, yung mga hidden messages, automatic dito, hindi siya na-hide and hindi siya na-delete. Okay? Maliban na lang kung as in, um, dito niya mismo i-delete yung message kasi pwede, pwedeng pwede. Ayan. Pwedeng pwede niya i-delete. Ito sa taas, oh. Ayan. Pwedeng pwede niya i-delete. Okay? Pero hindi niya malalaman kasi naka-hide naman eh, di ba? Naka-hide naman. So, don't worry about that. So, ganun. Um, ito yung settings niya. Oo nga pala, may mga ads, ads to. So, pagtiyagaan nyo na yung mga ads. Okay lang naman, di ba, kahit may ads. At least, di ba, free naman eh. Free naman na. Okay, sa settings naman, so, ayan. Kung makita nyo na naka-check yung Messenger, WhatsApp. So, automatic naman na naka-check talaga agad yan. Instagram, automatic ng tatlong yan, naka-check na kaagad yan. And dito, um, sa Facebook notification, um, okay. So, wag nyo na lang ito i-check, okay, para di lumabas dito. Okay, para di, di lumabas dyan. So, hide nyo and wag nyo i-check to para di nyo mapansin naka-install sa phone niya. Kasi minsan, kapag naka-check to, lumalabas yun siya dito sa taas. So, uncheck nyo na lang yan. Ayan, so yun, ganun lang. Ganun mga idol, okay? Um, so yun, sana nagustuhan nyo. If you like the video, please leave a like. Di na magtatagal pa until next time. Peace out. Keep safe, everyone.